Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Para sa lahat ng hiling, kailangan makasaya.
Good evening and welcome sa aking munting channel at dito nga ay lubusan na ngang ipinakita nitong si Dr. Carlos Benitez ang kanyang pangit na ugali dito nga kay Dr. Analyn Santos. Unang-una, ipinahiya siya sa harap ng isang pasyente at pangalawa ay dito sa kanilang mga conference meeting na kung saan nga ay pinag-uusapan nila kung paano ooperahan ang isang pasyente at dito napahiya na ng husto si Dr. Analyn Santos at nakita niya nga ang kanyang Nanay Lynette at sinabi nga dito na bakit parang hindi siya masaya, dati-rati naman pag meron silang gagawing operasyon ay talagang napakasaya at napakasigla-sigla nitong si Dr. Analyn Santos. Pero bakit ngayon, ang sabi nga ng kanyang Nanay Lynette ay parang may sakit ka, meron ka bang sakit? At dito naman ay biglang sumulpot itong buwisit din na si Doc Carlos Benitez at sinabi niya nga, meron ka bang dinaramdam, Dr. Analyn Santos? Baka hindi mo kaya ang sumama sa akin sa operasyon at huwag ka na lang ang sasama. No, hindi, Doc, kayang-kaya ko ang sarili ko at alam niyo naman po nga tuwang-tuwa nga itong si Dr. Analyn Santos once na meron mga pasyente na operahan. At ngayon nga ay nandun na sila sa operating room na kung saan nga ay sinabi dito ni Doc Carlos kay Dr. Analyn Santos na ano niya ang isang bagay yung ginawa niya. Meron nga sinabi dito si Doc Carlos na hindi nga agad naintindihan or narinig ni Dr. Analyn Santos at dito nga ay bigla na namang uminit ang ulo nitong si Doc Carlos at sinabi niya nga na lumabas na siya ng OR ngayon-ngayon din at ayaw niya nga niyang makasama sa operasyon itong si Dr. Analyn Santos. At dito naman ay nasasabi nga ni Dr. Analyn Santos na kaya nga ako lumipat dito sa Eastridge dahil ganito ang ginagawa nila sa akin noon doon sa Apex at ngayon ganito rin pala ang gagawin niyo sa akin at ang pinakamasakit pa ay ikaw pa, sa'yo ko pa narinig ang mga ganyang salita. Ito nga ang sabi dito ni Dr. Analyn Santos na hindi naman agad nakakibo ito nga si Doc Carlos, pero sinabi niya nga na umalis ka na ngayon na din dito at hindi kita kailangan dito. Sabi nga dito ni Dr. Carlos Benitez, kaya umalis na nga itong si Dr. Analyn Santos sa OR at na masakit na masakit ang kanyang kalooban dahil nga pinalabas siya ng operating room at dito naman ay wala ding nagawa itong si Dr. Lyndon Javier para ipagtanggol ang kanyang kaibigan na si Dr. Analyn Santos at dito naman ay naging usap-usapan na nga sa lahat sa Eastridge Medical Hospital na ito raw si Dr. Analyn Santos ay pinalabas nga ng operating room nitong si Doc Carlos Benitez. At dito nga nakita nitong si Doc Carlos na may kausap itong si Dr. Analyn Santos at sinabi niya nga dito, siguro kausap mo ang tatay mo nga si RJ at sasabihin mo na ako ay sinungaling at masamang tao ako. Sa tingin mo ba, Doc Carlos, yung ginagawa mo ngayon kay Dr. Analyn Santos, mabuti ka bang doktor, mabuti ka bang ehemplo kay Dr. Analyn Santos? Totoo naman na kung sabihin man niya na ikaw ay masama, totoo naman na lumalabas na ang kasamaan ng ugali mo. Bakit hindi mo matanggap na ikaw ay masama na ang ugali mo ngayon? At ito naman na nakakarating ngayon kay Chang Susan ang balita na pinalabas nga ng operating room itong si Dr. Analyn Santos, kung kaya't agad-agad ngang pumunta itong si Chang Susan kay Miss Lynette Santos para sabihin nga ang bali-balita sa loob ng Eastridge Medical Hospital na pinalabas si Dr. Analyn Santos. At dito nga ay nagulat naman itong si Miss Lynette Santos, kaya't pinuntahan niya nga at kinausap niya itong si Doc RJ, si Doc Carlos, na kung saan nga ay sinabi niya na totoo ba na pinalabas mo ng operating room si Dr. Analyn Santos? At dito naman ay hindi siya agad nakibo. Ano naman kaya ang kasinungalingan ang palalabasin nitong si Doc Carlos sa harapan ni Miss Lynette Santos, at ano namang pagpapaawa ang iyong gagawin, Doc Carlos, para mapaniwala mo si Miss Lynette Santos? Kung ako sa'yo, Miss Lynette Santos, mag-isip-isip ka na na ang taong pakakasalan mo ay kasing ugali ni Moira at kasing ugali ni Zoe. Kaya bagay lamang na sila nga ang mag-aama at mag-iina dahil pare-pareha silang masasama ang ugali. Mag-isip-isip ka na, Miss Lynette Santos, dahil napapahamak ka lang kay Doktora Carlos Benitez pag iyan ang iyong pinakasalan. Ang tanong, Doc Carlos, once na malaman itong si Miss Lynette Santos ang katotohanan sa mga pinagagawa mo ngayon kay Dr. Analyn Santos, pakasalan ka pa kaya ni Miss Lynette Santos? Yan guys. Ayan, kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video dito sa Abot Kamay na Pangarap, na kung saan ay patindi ng patindi at talaga na mga kapanapanabik na mga ka-eksena ang ating aabangan dito sa Abot Kamay na Pangarap. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!